Bangga na. Wala, buti hindi siya na ano. Baka matamaan siya ng jeep.
Ay, ano, move it.
Ha? Panda?
Move it nga.
Wala. Ay, buti kaya niya.
Yung, yung kamay yan na ano.
Ayun. Di, nahihilo siya eh.
Hindi, yung kamay lang.
Nahihilo, baka maano. Matutumba siya. Natumbaan na ano, nabangga. Hindi ko alam kung sino nakabangga sa kanya eh. Pagdating namin, ano na siya, nakailata na siya dun eh. Tinawagan ko si ano, madam, para ma-rescue sila eh, hindi makontak eh.
Si Momo na lang.
Nadaganan kasi yung balikat niya, hindi daw ma, sobrang sakit daw, hindi niya maikilos.
Oo.
Oo, ito natamaan daw kasi.
Ano, natawagan mo na?
Si Momo.
Oh, itabi na lang muna yan.
Para mo na, para madala na siya.
<coughs>
Sige na, kami padala mo na siya. Ayun oh.
Hindi, daw lalaki, siya lang lalaki eh. Walang ibang lalaki mapag ano eh. Teka lang, teka lang, baka matumba siya.
Alam mo na po yun ang cellphone.
May ebidensya tayo nga.
Ba't ka umalis pa? Mariano!
Dito lang, kuya.
Saka sa, sa loob?
Sa loob na lang.
Atras mo ba? Sumama na lang dito yung dalawa. Tama na yung dalawa.
Andun po sa Sitio Pugot, iniwan namin. Hindi niya maigalaw yung kamay po, yung kabila. Ayan.
Ang pugi. <laughs> Ganda.
<laughs> Talaga.
Wala.
Wala siya lang.
Hindi ko makontak yung
Itama na na ano namin. Ayan.
yung motor niya nandun sa Pugot na iwan.
Yung na, nadaganan po kasi daw yung kabila niyang ano, kamay.
Kaya buwak.
Ayan na, na-rescue na si kuya. Na, madadala na si kuya sa ospital.
Lapitan mo dun, be.
Ayan na.
Yan na. Natulungan na siya.
Dapat may kamag-anak to.
Wala, hindi, hindi kinuntak namin yung kamag-anak niya, hindi ma-reach.
Kung hindi pwede takbo to, wag wala kamag-anak.
Pero mayroon siyang daw siya.
Itaas na lang Hindi, ita, pwede naman may taas yung stretcher eh.
Sandal na lang kaya.
Kuya, pakontak mo na lang kay Kuya Muharip yung ano mo, pamilya mo.
Ayan na. Sumagot na. Ayan na, sumagot na.
Tinanggal, sinama ko sa ano, tricycle.
Bagong silangan ka mo, kuya.
Taga to, doon sa
Hindi, taga-Come lang to eh. Alam niya.
Mm. Hindi nga siya makabangon kanina dun eh.
Walang tumulong? Meron.
Yung ano, nagta-traffic doon.
Hindi si kuya yung driver ng sila.
Yung mga, yung mga driver ng S B B.
Driver ng motor, ah, ng tricycle.
Oo nga, sabi niya.
Dala na siya sa ospital.
Kuya Muharip, kasi sa gate three, yung, do, yung daan doon pataas, madulas, may langis.
Dadali na siya sa ospital. Yun siya, be.
Oo, may langit.
Doon siya na ano.
So, ayan.
Papuntang pugot, kuya.
Dadali na siya ng ospital. Papunta na yung kamag-anak niya.
Opo.
Oo. Yung motor po niya, ma'am, nandun sa Pugot.
Nasa pugot po.
Pero binili naman namin sa traffic, nagta-traffic doon. Kasi doon namin siya nakita sa paglabas ng ano.
Andyan yung susi niya.
Andyan yung susi niya po.
Ay, kayanin yung tatlo.
Ano siya ng ospital.
Yung may paraan.
Dadali na si kuya sa ospital.
Pag may dahilan, Maraming dahilan.
Yan.
Pag may, pag may paraan, marami dahilan.
Yan. Tulungan siya ng barangay Bagong Silangan.
Pag gusto. Pag gusto, may paraan.
Okay.